Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Happy New Year! Ngayon po ay December 30. So, maihabol natin tong pamasko para sa mga bata dito sa Kabasan, Dalid, Tabuelan. Medyo may kalayuan po ang bahay nila, so malayo-layo po yung biyahe natin ngayon. Sana umuwi yung nanay nila para makausap din natin kasi sa unang pagpunta natin at pangalawa, wala yung nanay nila. So yan po, malapit na po ang bahay nila. Diyan lang kayo mga katikang, samahan nyo kami. Hello. Ngayong hapon.
Hapon. Hapon. Sini.
Bye kayo na, ulit ka.
Oh. Nauli jud.
Yan po guys, sa Kabasan Dalid, Tabuelan, bumalik kami dito ngayon. So buti na lang nandito na yung nanay nila. So binalikan natin yung mga bata. So may dala tayo. Yan. Grabe ang layo ng biyahe namin galing sa Tabogon patungo dito sa Dalid. Yan, meron tayong dala. Ano? So yan po guys, bumalik kami dito ngayon sa Kabasan nila ni Asrel. Medyo hapon na. Laging umulan dito sa lugar namin ngayon. So buti na lang ngayon ay walang ulan. Pero medyo madulas pa yung daan. So binalikan talaga namin sila ngayon kasi sa sunod na araw mag New Year na para mayroon silang magamit. So salamat talaga sa ating mga sponsor. So mamaya ay banggitin natin kung sino po yung mga sponsors natin. Nauwi yung nanay nila at makausap din natin. So sa mga nakaraan po, sa nakapanood sa mga video namin sa kanila at saka kay Bro Tata, madami-dami po to silang magkapatid, pito. So sa nakaraan po hindi sila kompleto, ngayon po ay kompleto po sila. So nandito po sila lahat na nakaplastar na. Oo, excited na mo, excited.
Excited.
Ha? <laughs> Kaway kaway. <laughs> Yan, nandito yung nanay nila. Si pangalan to ni mo ate?
Genevieve.
Genevieve. At saka yung lola nila. Oo, nandito din sila. Wala silang trabaho ngayon. At saka ito si ano, si pangalan mo ulit.
Joy.
Sa nakaraang vlog namin, wala ka dito. Oo. Si Lara, si Inday, mga Marias. Oo. Kinsa man tong wala dire? Kinsa kitong na nasa vlog namo nga naglukdog kahoy? Oo, si Oo.
Desiree.
Mga hay gihapon ka?
Oh, mga ayaw ko na siya.
So kumusta yung gadget na ibinigay namin sa inyo? Okay ra? Wala na sira?
Okay naman.
Okay ra? Ang cellphone nimo okay lang? Oh, salamat talaga ha sa mga sponsor natin na sa nakaraan po, sa mga nakaraang ayuda at saka yung gadget. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat ngayon po, binalikan talaga namin sila. Sila po kung balikan natin sa nakaraan, sila po ay walang tatay. Yung nanay nila nagtrabaho kasambahay, ate no? Kasambahay at saka yung lola din nila tumutulong din dahil ang dami po nila, pero kahit marami kayo. So sila po ay hindi po katulad sa iba na parang maayo pagka atiman siguro sa kinamuguangan. <laughs> Okay ra pag atiman ng mga manghod. Kay wala man jud nagkabulingit.
Okay naman.
Ha?
Okay.
Si pila kito edad nimo, Asrel?
15.
Pila to, unsa to nga grade ka?
Grade 10.
Grade 10 at saka si grade 11 ikaw. Ha?
5.
Ah, grade 5 ikaw.
Grade 3.
Ikaw dai?
Grade 7.
Grade 7. Grade 3 ikaw. Oh. Magkapatid to sila lahat. Yung bunso nila ito oh. Si Guapo, si Coco Martin.
Ay.
Oo. Oh. <laughs> Yan ate, alis sa dari lapit ate. Ah, sige, ano lang. Yan si Ate Genevieve na uwi ngayon. Bakit nauwi kayo ngayon, ate?
Kay nag-standby ko, sir, kay kanang akong amo Tomas Manila.
Oo.
Unya ang bakasyon ba niya. 21 pa to ningadto sila niya, ako po niuli sa ko diri kay kuyogon man ta ko.
Oo.
Nya unsaon pagkuyog ko naman sa mga bata. Nananghid ko nila, di ko pa tugtan.
Oo. So unsa po yung trabaho nimo sa imong amo, ate?
Amo kay pong kanang limpyo.
Ah, sa loob ng bahay ganun.
Oh, sa loob ng bahay.
So noon ate, di ba hindi pa ka masyadong matagal sa ano po, nagkasambahay? Mga ilang buwan pa?
Mga 7 months na.
Mga 7 months. Noon po ano po yung pinagkitaan nyo noong hindi pa kayo pumunta doon sa
Kuan, naglabada ra ko diya sa kanang unahan dito, unahan ay kanang mga arang-arang sit arang-arang pagabutang ba.
Oo.
Nya. Kada adlaw gito eh. Tigaan na kog 300 ana ba?
Oo.
500.
So nakaraos din no sa mga bata, ang daming anak ninyo.
Oh, grabe, kuwang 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 pod oy.
Oo. Kuwang, kuwang gyud. So ang imuhang pwede nitong hisgutan, ang imuhang mister, kasi sa nakaraan sabi ng mga bata, yung tatay nila wala nagsuporta din yung tatay nila.
Oh sir, wag gitaw nagsuporta ng kalima wa pay kuan COVID. Wa pa git wa kita na sila, wa kita to suporta.
Hantod karon?
Oh, hantod karon, bisag bugas lang.
Wala nagdonor? Wala.
Bugas, grocery, bisag kana lang gid ako pangayo sila.
Akong chatan nito mo anang way trabaho. Pag di ko mo sir oy.
Ano ate kanang mayroon ng ibang pamilya? Naghiwalay kayo?
Oh, sir.
Hiwalay.
Oh.
Ano po, tatlo po ang naging asawa ni ate. Nagkaroon siya ng anak. So ito po yung anak niya lahat. So iba-iba yung tatay nila. Ganon po ang istorya na hindi natin masyadong nabanggit sa nakaraan nating vlog kasi sa nakaraan nating vlog nag-focus tayo sa kanilang pangangailangan. So, yan po ate. Eh, ngayon ate, eh, kumusta po na nagkasambahay po kayo? Kumusta po ang kanang ang inyong sweldo? Makasapar-sapar ba sa mga bata?
O sir, pagka kanang sweldo nako sir, 2,500 ang semana, ako ra ginang kuanon jud kanang 2,000 ang semana ako yung kanang budgeton ba. Pero grabe gyud sir oy. Isad ma kuan oy. Kay eskwela pa nila, baon pa nila.
Budget yun. Oo.
Ah, grabe laging lisura.
Pero naka ginawa-ginawa atong ni Aremy dire, ginawa-ginawa gamay.
Ang oo sir, katong salamat jud ay to inyong gi hatod diri atong ikad-una ug ikaduhang hatod ninyo.
So ang palitanan nimo og cellphone, wala na kang nipalit.
Kay
Kay napalitan naman ang napalitanan si Asrel.
oh sir, ay higayon ato sir, palitaran ta to siya nang ingkola. Siya man na rin nitawag siya man ay kanang ningari sa mo ama ingko. Unsa man na day siya? Vlogger ko no. Sus, palitan na ta to siya, wala na nako palit kay nana mo gito higayon na gyud nga makapalit unta ko ato.
Tigom-tigoman. Oo. So Asrel, nindot ra imong cellphone.
Nindot ra man.
Taas man to GB no. Dili dali ma full.
Dugay man mag full storage.
Oo, pwede ka mag-video-video pod. Mag-vlog ka. Ha?
Ako to siya ingnan.
Mag-practice. Si kuan, si nay tablet ang uban wala pa kay elementary pa, no?
Tari pa.
Pero okay ra mo, no? Ikaw dong, elementary pa ka.
Grade.
Kinahanglan po kag cellphone.
Kailangan
Ha? Ah, sige lang, mag-ampo lang ta sa Ginoo.
bitaw.
So yan po ay nabalik po kami dito ngayon. Sa sunod na araw mag New Year na. Hinabol talaga namin ng araw na hindi lumagpas sa New Year para mayroon kayong magamit. So ngayon po mayroon kaming dalang groceries. Mayroon tayong groceries. Madami-dami yung groceries natin at saka nagdala na rin kami ng bigas. Kunin mo, bro.
Salamat kay sir. Salamat kay sir. Sir, tabang kita mo ah.
Tulungan mo dong. Yan, madami yung groceries natin.
Salamat kay sir.
Yan, nila butang lang. Yan. Madami yung groceries natin at saka nagdala na rin kami ng bigas.
Salamat kay sir niya ang sponsor ani.
Yan, ate, mayroong bigas.
Salamat. Salamat kay sir sa nag-sponsor ani sir.
Oo. Wala isa pa yan. At kayo na lang bahala niyan ha, magbukas.
Opo sir.
Sari-sari yan. Bigas at saka groceries at saka bukod pa niyan, mayroon akong ibigay na cash ha.
Thank you kay sir ha. Salamat jud kayo. Dako kay katabang namo.
Maraming salamat nila ni Steven, Sir Steven sa Melbourne, Australia, and ni Sir G sa UK. Maraming salamat po. Nakadala tayo ng groceries, bigas at saka mayroong cash, ate. 1, 2, 3, 3,500 ang cash po ninyo.
Okay, sir.
Oh. Yan ah.
Salamat kay sa grocery ug sa bugas.
Masaya, masaya. Libay.
New Year.
So, si ano din, bukod nito, si Eileen, Ma'am Eileen Laurente, nag send din sa GCash ng 1,500. Ha?
Thank you kay Ma'am Eileen.
Ma'am Eileen, ito po, 1,500.
Thank you, Ma'am Eileen.
Oo. Yan po, masaya, lipay, naduwagan ng kwarta, pila na yung kwarta, ate?
Sir, 1, 2, 3, 4, 5 na, sir.
5,000, mayroon tayong groceries At saka mayroon tayong 25 kilos na bigas.
Sir. Salamat kay sa grasya nga imong ako among nadawat karong adlaw kay kanang nalipay jud ko karon. Ay, inaani ni na tigaan mi nimo. Ginaot unta nga ika ang Ginoo rin mo bawas nimo. Daghang salamat po sa grasya nga among nadawat.
Oo.
Ug hinaot unta nga tigaan mo mayang panglawas, tigaan mo grasya.
Kanusa pa mo makabalik sa trabaho, ate?
January 2 mo to, sir. Sila si Mamo.
January 2? Ano pang masasabi niyo, Aswell?
Kanang salamat sa mga kanang sponsor aning kaning bugas o kaning mga groceries o kaning cash kay makatabang na sa mga ka New Year.
At saka kung may sobra, pangbaon din, no? Malapit ng bukas sa klase, no? Kamu diha.
Salamat sa mga sponsor ninyo, kuya. Ug sa inyo, kuya. Salamat sa mga sponsor ninyo, kuya. Salamat sa sponsor, kuya. Ug sa inyo ha.
Walang anuman, si Inday.
Salamat sa inyong sponsor, ya.
Naunsa nang ani nimo? Ikaw ra sa ere. <laughs> Si Dodong.
Salamat sa mga sponsor niya, kuya.
Happy New Year!
Bye-bye. Salamat kayo, sir.
Oo, di pagkasya sa mi dire kay Kay mo ni amo ko na kada bagong tuig ari mi dire.
Bakasyon siya. Tapok. Tapok.
Balik ko trabaho karon kuan.
Petsa 5.
Unsay kasulti nimo, Lola, sa atuang grasya karon?
Sa atong sa among grasya, salamat kayo, sir, sa sponsor. Salamat sa mga grocery, sa cash. Sa inyo, Brad Rene o Tata. Thank you kayo.
Walang ano man po.
Happy New Year.
Merry Christmas.
Happy New Year.
And Happy New Year.